Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-eight, twenty twenty-five, Martes, at ating pong pinagdiriwang at ginugunita ang kapistahan ni Santo Tomas de Aquino, isang pari at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo chapter ten, verses one to ten. Mga kapatid, ang kautusan ay malabong anino lamang at hindi ganap na larawan ng mabubuting bagay na darating. Hindi ito nagpapabanal sa lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga haing inihandog taon-taon. Kung napatawad na nga ang mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng ganitong mga handog, wala na sa, wala na sana silang aalalahanin pa tungkol sa kanilang mga kasalanan at hindi na kailangang maghandog pa. Subalit ang mga haing ito, pa nga ang taon-taoy nagpapagunita sa mga tao ng kanilang mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng mga toro at ng mga kambing ay hindi makapapawi ng mga kasalanan. Dahil diyan, nang si Kristo'y manaog sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, "Ang mga hain at handog ng mga hayop ay hindi mo ibig, kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na susunugin at ang mga handog na susunugin dahil sa kasalanan. Kaya't aking sinabi, narito ako, O Diyos, upang tupdin ang iyong kalooban, ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin." Sinabi mo muna niya, hindi mo inibig o kinalugdan ang mga hain at handog ng mga hayop. Mga handog na susunugin ay mga handog dahil sa kasalanan. Bagamat ito'y inihahandog ayon sa kautusan. Sa kanya sinabi, narito ako upang tupdin ang iyong kalooban. Inalis ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng handog ni Kristo. At dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos, nilinis tayo ni Hesukristo sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng kanyang sarili, at ito'y sapat na.
Ang salita ng Diyos. <clears throat> Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy pa rin ng ating pagbabasa at pagninilay mula sa sulat sa mga Hebreo at nawa sa gabay ni Santo Tomas de Aquino, na kung saan ay tinuturing na dalubhasa pagdating sa pagpapaunawa ng mga salita ng Diyos. Kaya nga siya ay naituring na uh, Doctor of the Church o pantas ng simbahan. Malinaw po sa ating unang pagbasa na kung saan ang mga handog o ang paghahandog, bagamat ito ay bahagi ng uh, kautusan, pero nililinaw po dito na hindi ito ang makakapagpatawad ng ating mga kasalanan. At hindi natin pwedeng gamitin ito para mapatawad tayo o sabihin na natin na i-assume natin na pinatawad na tayo ng Panginoon dahil sa mga handog na ibinibigay natin. No? Katulad ng, kasi dito po, no, nung panahong iyon, ang paghahandog ay ang pagsusunog ng mga hayop o paghahandog ng dugo ng mga hayop at sinusunog ito doon sa dambana. Yun yung kanilang pamamaraan. Pero nilinaw nga po na sa pamamagitan nga ni Hesu Kristo at tanging kay Kristo lamang. No? Ito yung handog na talagang nakapawi ng galit ng Diyos sa tao at nakapagdulot ng kapatawaran para sa kasalanan ng mga tao. Kaya sana po, no? Uh, bagamat malaking tulong ang mga ginagawa nating mga sakripisyo, uh, yung mga ginagawa nating uh, mga katulad po, no, ng pagnonobena, paglalakad ng nakaluhod. Uh, ngayon, malapit na naman po ang mahal na araw, marami tayong mga gagawin, pero hindi ito yung makakapawi ng ating kasalanan. At nawa, sa habang ginagawa natin ito, talagang nagkakaroon din tayo talaga ng uh, lakas ng loob na makapagsisi sa ating mga kasalanan. Kaya nga, kung uh, gumagawa tayo ng sakripisyo, eh, lakipan natin ito ng uh, tunay na pagsisisi sa ating mga kasalanan. Huwag lang puro uh, pagkilos lang, no? Nagsisimba ka, uh, dumadayo ka pa sa ibang mga lugar, sa ibang mga simbahan, pero ayaw mo naman baguhin yung pamumuhay, no, na nagdudulot ng pagkakasala, kaya nababaliwala yung mga ginagawa nating pag-aalay na sakripisyo o paghahandog natin. So, dito po, no, uh, tanging kay Kristo At kung tatanggapin natin si Kristo, papakinggan natin ang kanyang mga sinasabi, doon tayo talaga magkakaroon ng assurance na tayo po ay mapapatawad sa ating mga kasalanan at maliligtas tayo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.